Ganito nyo rin ba pasarapin ang liempo kahit hindi ito iniihaw? Easy-easy, di ba? Pero may mas ile-level up pa yan. Ituturo ko sa inyo ngayon. Tara, umpisa na natin. Pork belly. Huhugasan ko muna. Ipat dry lang muna ng paper towel. Manipis lang yung paghiwa natin dito ah. Toyo. Banana ketchup. Simutin natin para hindi masayang. Oyster sauce. Lemon. Kalamansi sana. Kaso yung kalamansi ko bubot pa. Hindi pa natin pwedeng panluto yan, no? Masyado pong maliit. Liquid smoke. Pampalasang usok yan. Diba? Pati usok may pampalasa na ngayon. Ano pa kaya susunod? Brown sugar. Dinikdik na bawang. Isang buo ang gamit ko. Paminta. Asin. Haluin lang ng mabuti. Kakamayin ko na para sigurado. O diba? Parang nagmamasahe ka lang. Charot. Ibabad mo lang to ng at least isang oras. Pero mas okay pa rin kapag overnight. Takpan lang muna natin to. Ire-ref ko lang muna. Magprito na tayo. Pinaghiwalay ko lang yung liempo at yung natirang marinade. Mantika. Iprito lang muna natin ito hanggang mag-brown na yung isang side na nasa ilalim. Tama-tama lang. Babaliktad ko na. Ayos na. Pwede na natin ito itabi muna. Tapos, lutuin na natin yung second batch. Ang dami pang mantika, oh. Kanina, konti yung mantika natin, ano, pero nadagdagan. Tanggalin natin lahat. Tuloy na natin yung pagluto. Napritong liempo. Lagay lang natin. Natirang marinade. Salain lang natin. Lemon lime soda. Gamitin niyo yung paborito niyong brand, ha. I-distribute ko lang tong pork. Silip ulit. I-reduce ko lang yung apoy, ah. Tapos babalik rin ko lang to.
Lulutuin ko lang to hanggang sa mag-evaporate na yung sauce. Yung tipong malapot na malapot na. O yun oh, ipapa-cool down ko muna to. Tapos, isa-slice na natin to. Uy. Kung tinatamad tayo, pwede na natin kainin yan. Pero hindi pa tayo magtatapos dyan. May isasarap pa yan. Inihaw na liempo sa kawali. Icha-chop lang natin to. <laughs> Masarap. Ito naman, pang level up. Suka. Sukang puti yan, eh. Asukal. Nanigas na. <laughs> Paminta. Asin. Hahaluin ko lang. Pipino. Kamatis. Sibuyas na pula. Sili. Inihaw na liempo sa kawali na na-slice na. Halu-haluin mo lang. Parang nagko-conduct ka lang sa orkestra. <laughs> Charot! Wow, ayun oh. Hala, tikman na natin. Oh guys, yan ang ulam namin ngayon. Yung matitira, ha, ipupulutan ko mamaya. Inggitin ko muna kayo. <laughs> Ang pagkain dito, pinagsasabay ko. Sibuyas, kamatis, at pipino. Malasa yung liempo tapos fresh na fresh yung mga hinalo natin. Hindi na mahulog eh. Panalo to. Tara, kain tayo.